Hello mga panggayam, for today's video, ayan, gagawa tayo ngayon ng simpleng ulam ulit. Ayan, ito yung ating ginisang pechay with giniling. Ayan, so nakahanda na yung ating mga paraphernalias mga pangga at isa-isahin na natin to para makapagsimula na tayo ng ating pagluluto. Ayan. Mga pangga, no, sisimulan na natin yung ating pagkakakilanlan sa ating paraphernalia. Ayan, syempre, hindi mawawala yung ating pechay. So, yung pechay natin mga pangga is chinap na natin yan at hiniwalay natin yung medyo matigas. Ayan, pero pwede pa yan mga pangga, no? Hindi pa rin yan pwedeng itapon kasi sayang. Tapos yung dahon niya, ayan, chinap na natin yan. Syempre, yung ating pangmalakasang giniling, pork giniling. Ayan, ako lang ang naging, nagiling niyan kasi meron tayong pang-grind. Ayan, grind yarn. Syempre, meron din tayong bawang, sibuyas, and of course, kamatis. At hindi mawawala yung ating magic sarap. Yung iba, hindi na gumagamit, bitchin lang or talagang wala lang talaga. Kaya lang ako talaga gumagamit ako nito kahit konti lang. Meron din tayong oyster sauce and of course, yung ating paminta. Meron din tayong asin mamaya mga pangga, no? Para pampadagdag lasa. Ayan. So yan mga pangga, no? Andito na yung ating mga paraphernalias at simulan na nating magluto for today's video. Ayan, tara, samahan niyo ako. Tayo ng ating uh, sibuyas. Ayan. After nyan, isunod natin yung ating bawang. Ayan, so habang niluluto natin yung ating um, bawang at sibuyas, hintayin natin medyo mag-brown. And after that, isusunod na natin yung ating pangmalakasang kamatis. Ayan. So yan, medyo nag-brown-brown na siya. Isunod na natin yung ating kamatis. Ayan. So hintayin lang natin lumambot yung kamatis mga pangga, no? Yung medyo malata siya konti. Tapos, isusunod natin yung ating pork. Yung ating pork. Sobrang init talaga ngayon mga pangga, no? Grabe. As in, sobrang init ng panahon. Ayusin natin yung ating camera, no?
Hirap magluto pag sobrang init. Kasi pag nagluluto ka, mainit ang katawan mo. Tamang-tama ito mga pangga kasi healthy na. Eh, medyo hindi naman ganun ka-pricey yung ating recipe for today's video. Ayan. So, hintayin lang natin mag-ano yung kamatis para isunod na natin yung ating giniling, pangmalakasang giniling. Yung giniling mga pangga is, basta hindi ko siya sure kung ilang gramo siya. Basta one hundred pesos lang yung nabili ko. Konti lang naman kasi yung lulutuin natin mga pangga, no? Kasi konti lang naman yung kakain. So, kayo na ang bahala kung gaano kadami yung inyong pechay, yung inyong karne, yung mga paraphernalias yung mga sibuyas, bawang, kamatis. So, tansya-tansya lang to mga pangga. Basta ito yung mga recipe na kailangan natin or mga ingredients na kailangan natin pag magluluto tayo ng ginisang pechay with pork giniling. Ayan. Kaya pag medyo malambot-lambot na yung kamatis, eh, pwede na natin isunod yung ating giniling. So, palambutin pa muna natin. So, ayan, medyo nag-ano na yung kamatis natin, no? Medyo parang napa-flatten na siya. Flatten. Medyo nalalata-lata na siya mga pangga. Hintayin lang natin konti. Ayan, pag medyo lata na yung kamatis natin, pwede na natin isunod yung ating pangmalakasang giniling. Ayan. So, lutuin lang natin ito mga pangga, no? Hanggang sa mag-extract yung oil niya. Ayan, halu-haluin lang natin. Tapos mamaya, titimplahan natin to. So, huwag tayong magmadali sa karne mga pangga, no? Kasi medyo matagal yung pagluto ng karne. Kaya, mahaba ang patience. Mag-e-extract ng oil yan mga pangga. So, hintayin natin siyang mag-extract ng oil. Saka tayo maglagay ng ating mga pampalasa. So, medium heat lang tayo mga pangga, ha? Medium heat. Takpan muna natin.
So, ayan, medyo nagwa-watery na siya. Haluin natin ulit para, oops, para maano yung ilalim. Ayan. So, pwede nating mag, pwede tayong maglagay ng water dito mga pangga, ha? Kasi para mas mag-ano yung karne natin, mas maluto siya mga pangga. So, maglalagay tayo dito ng kahit one cup of water. Ayan, maglagay tayo ng one cup of water. Basta hindi naman siya papaibabaw sa karne. Parang tipong mag, maluto lang yung karne natin mga pangga. So, yan. Hindi pala one cup. One half cup of water. Bakit one cup? So, ayan. Pakuluin lang natin siya mga pangga. Siguro mga ten minutes. Para mas maluto yung ating pork giniling. So, ayan. Takpan natin siya ulit mga pangga. Ano ba ito? So, ayan mga pangga, no? Kumukulo-kulo na yung ating uh, pangmalakasang pork giniling. Ayan, halu-haluin lang natin. And then after that, pwede na tayong maglagay ng ating uh, paraphernalia. <laughs> Yung ating mga magic sarap. Ayan. Magic sarap. Yung ating uh, pepper. Ayan. Haluin lang natin. And then, lagay din tayo ng oyster. Oyster. Siguro kalahati lang ng sachet. Ayan.
So, pakuluan lang natin to ulit mga pangga. And pagka matuyo-tuyo na yung ating uh, uh, giniling, yung sabaw ng ating giniling is pwede na nating isunod yung ating pechay. Nakalimutan ko lagyan pa natin ng asin. So, ang asin siguro mga half teaspoon. Half teaspoon ng asin. Ayan. So, ayan. Takpan lang natin ulit mga pangga, no? Ang ating pork giniling. So, ayan mga pangga, no? Medyo kumunti-konti na yung ating uh, sabaw sa ating uh, pork giniling. Pwede nating iunang ilagay yung matigas na stem ng pechay bago natin ilagay yung mga pating dahon-dahon. Ayan, kung gusto niyo ng masabaw mga pangga, walang problema. Um, pwede niyo siya dagdagan ng sabaw. Katulad nito, medyo natuyo na siya. So, lagyan lang natin ng konting water. Tapos, tansyahin nyo lang din yung lasa. Kung ito ay pasok pa sa inyong panlasa. Yung kanyang mga seasonings. Ayan. So, pakuluan lang natin ulit konti. Tikman natin. Mm. Ayan. Pasok pa naman. Konti lang naman kasi yung water na nilagay natin para hindi masyadong tuyo. So, yan. Takpan ulit natin in a few minutes. And then, ilagay natin mamaya yung ating pechay. So, ayan. Kumukulo-kulo na yung ating pangmalakasan pork giniling. Ayan, medyo malambot na yung steam. So, lagay na natin yung kadahunan mga pangga. Wish ko lang magkasya. <laughs> Ayan, lagay na natin yung kadahunan. Sa bagay, liliit naman yan mamaya mga pangga. Akala nyo lang marami yan. Pero mamaya liliit yan. So, ayan, haluin natin. Halo. So, ayan, haluin natin ng dahan-dahan. Ayan, kasi yung kawali natin is maliit lang. Pero, konti lang naman ito mga pangga. Akala nyo lang madami. So, ayan. Diba? Pumayat na siya, charot. Ayan, haluin, dahan-dahanin lang natin.
Paimabawan natin. O, di ba? Lumiit na siya. Sabi ko sa inyo eh. <laughs> So, ayan. Lagay natin yung ating pangmalakasang pechay. So, huwag natin i-overcook yung ating pechay, mga pangga. Kasi, pangit din pag overcook. So, siguro, um, takpan lang natin na ito ng mga, siguro, mga three minutes. And then, ready to serve na. May nahulog. Ayan. Ayan. O, M G R R. O, diba? Siguro takpan lang natin to ng mga three minutes, mga pangga. Para medyo maluto lang konti yung ating pangmalakasang pechay. Ayan. Takpan natin, mga pangga. So, ayan mga pangga, it's been three minutes na. Ayan, check natin. Time check. Charot. Ayan, so luto na yung ating pechay. Ayan mga pangga, no? So, ayan, tikman natin, no? Taste test sa ating pechay, kung malata ba o hindi. Mmm! Swak na swak. Mm, ayan. So, ayan mga pangga, luto na yung ating pangmalakasang pechay. So, ayan, nagustuhan nyo sana yung ating menu for today's video. And then, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, ayan, please do subscribe to my YouTube channel, Pangga Menggay, and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. So, ayan mga pangga, lulunok lang ako. Mm. Kain na tayo mga pangga. Ayan, sana nag-enjoy kayo. Bye!